You know, si Romaine. Try natin ulit magpalaki ng romaine, ano. May naghahanap ng malot. <laughs> Ng malot. Romaine yan ay romaine. So, si ano ba to? Solmeti to, Solmeti. Solmeti. Maraming dumudo. Olmeti rin yan. Ito, limambo lahat. <laughs> Limambo. Olmeti. Olmeti. Ito si Rosids natin. Ang laki na ano ah. Yun si Limambo. Si Rosids, ito Limambo rin. Ay, mali tayo, mali. Ito Limambo. Mix ng Olmeti tsaka Limambo. Ito si Amandine. 3 seeds. Ang gitna natin, bakante pa rin. Pero ba tayo ditong Limambo? Limambo, laki. Laki ng Limambo ah. Si Olmeti, konti na lang. Ilang piraso na lang si Olmeti. Olmeti, Almighty. Aba. Saan ka pwedeng lagay dito? Yan, tabi kayo dyan. O, Limambo rin. Gusto talaga ni Limambo yung maaraw. Si Olmeti, bilog na. Olmeti, bilog. Ano? Ang araw natin palubog na. Olmeti rin to. Araw na tuyo. Siyempre, walang katapusang spring onion. Yan. Bukas, magluluto tayo ng special menu. Coco peat. Mwah!
Raw seeds from our friend na Korean na may resto. Yan. Korean lettuce. Ganda na. Manipis lang siya. Ilang piraso lang yan. Meron siyang touch of red din. Okay. Yan lang muna. Bye-bye.